Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga militar nakabawi ng armas mula sa CTG. BOC NAIA nasabat ang mahigit 8.8 milyong pesong halaga ng droga sa mga hindi na-claim na parcels. Lalaki arestado sa pagpapaputok ng baril sa Bustos, Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasamsam ang mga armas at kagamitan ng mga sundalo mula sa Communist Terrorist Group o CTG sa naganap na engkwentro sa Sitio Kinawan, Barangay Katudak, Lebak, Sultan Kudarat nitong Setyembre 26. Ayon sa ulat ng 6th Infantry Kampilan Division ng Philippine Army, kabilang sa na-recover ang isang M16 rifle, isang granada, isang commercial radio na Baofeng, mga subbersibong dokumento, personal na gamit at mga supply ng pagkain. Patuloy ang operasyon ng militar upang tuluyang sugpuin ang mga CTG at mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Nasabat ng Bureau of Customs, NAIA katuwang ang PDEA at NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang tatlong hindi na-claim na parcels na naglalaman ng 8.8 milyong halaga ng iligal na droga sa isang bodega sa Pasay City noong Setyembre 25, 2025. Ang mga parcel ay dineklarang electronic equipment at garments, ngunit nang dumaan sa x-ray scanning at K9 sweeping, positibo itong tinukoy na kahina-hinala. Sa isinagawang physical inspection, natuklasan ang 992 gramo ng shabu at 1,396 gramo ng high-grade marijuana o kush. Ang mga kontrabando ay agad na isinailalim sa kustodiya ng BOC NAIA para sa confirmatory testing at mas malalim na investigasyon. Ang insidente ay lumabag sa Customs Modernization and Tariff Act at sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Naaresto ng Bustos Municipal Police ang isang lalaki nitong Setyembre 27 ng madaling araw matapos itong mahuling nagpapaputok ng baril sa barangay Tibagan. Nakuha mula sa sospek ang isang caliber 45 pistol na may tinanggal na serial number, isang magazine, anim na bala at tatlong basyo ng bala. Ayon kay Police Major Mark Anthony Tiongson, agad na dinala ang sospek sa himpilan ng pulisya at isasailalim sa investigasyon ang na-recover na armas. Sinampahan ang sospek ng kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.